Welcome back ulit sa ating YouTube channel. Ngayon, uh, update tayo dito sa Saint Mary Magdalene. Meron akong ipapakita sa inyo. Kasi siguro baka ililipat na kayo rito. Tingnan nyo ha kung ano yung ginawa nila. Ano napansin nyo dito sa lugar na to? O, ito sa isang block na to, block one twenty-three. So lilipat, lilipat tayo dun sa kabilang block. So ayan yung gilid oh. Lipat tayo sa kabilang block ha. So ayan, nakita nyo na kung ano na yung nangyari dito sa Saint Mary Magdalene. So ayan, katulad dito sa block one twenty-five. Anong napapansin ninyo? At lipat naman tayo dito sa kabila. Sa kabilang block naman tayo. Okay, sa block one two seven naman tayo. Wow! Tingnan nyo. At dito, mamaya lilipat naman tayo dun sa kabila. Ayan, shout out doon sa mga dalaga na yun. <laughs> At dito naman tayo sa kabila, ah. Mamaya lilipat tayo doon sa kabila na yun kung ano rin yung nangyari doon sa kabilang ano na yun ng Saint Mary Magdalene. So at ito sa block one two seven at one two eight. Ayan, oh. Diba? Gumalaw pinto, oh. Ay, may tao. Okay, so ayan. Anong napapansin ninyo? Lilipat tayo dun sa kabila na yan yun. Ayan, tawid tayo. Tingnan natin kung ano rin yung nangyari dito sa kabila. O ngayon, alam na ninyo kung ano yung nangyari dito sa Saint Mary Magdalene. Ayan o, yung paligid. O, itong block na to, one eleven, lipat tayo dito sa ban sa one twelve. Kaso nga lang, sa nangyari, bumalaga na yung mga sako-sako. <laughs> Sako-sakong basura.
So ayan oh. Diba? Tingin ko nahulaan nyo na. Siguro kaya nila ginawa ito. Tinabas yung ano gawa ng baka ililipat na kayo. <laughs> Diba? Ayan oh. O, lipat pa tayo dito sa kabila. So ayun oh.
Oh, sige po.
Hari ko, hari ko.
Hi guys!
Ay, shout out dito sa mga batang to.
Hi guys!
<laughs> Hi guys. <laughs> Okay, kita nyo? Delio T V sa YouTube. Salamat. Nilinis na nila. Diba? O, lilipat pa tayo dito. Ayun sa kabila, nilinis na rin nila. Sa kabila na yan. So dito, nilinis na rin nila. Ayan oh. So ayun oh. Sa mga last video natin, nakikita natin yung lugar na to na halos hindi <laughs> natin makita yung mga harapan. So ngayon, dahil natabas na nila yung uh, mga damo, siyempre, dahil natabas, lumabas yung mga basura, at the same time, baka lilipat na kayo. Kasi nililinis na nila, oh. Tinabas na nila yung mga damo, eh. Ano sa tingin nyo? <laughs> So, ayan, oh. Diba? Tinabas na nila yung mga damo. At the same time, umangat na yung mga <laughs> basura lalo. Nakita na. Kaya parang nagugunita ko na ata. Diba? So yun, yung update natin dito sa Saint Mary Magdalene. Mukhang tinabas na nila yung mga damo, no? Sa tapat ng bahay, kabilang katulad niyan, tsaka dito. Tinabas na nila yung mga damo. Kaso nga lang, sa pagtatabas nila ng damo, eh, hindi pa ata part, no? Ng trabaho na nagtabas sa damo. Na ano hindi yung mga basura, yun, nagsilutangan ng mga basura. Pero mukhang baka, no? Baka ililipat na kayo dito kasi kaya nila nililinis na yung mga, mga harapan ng bahay dito sa may Saint Mary Magdalene. Kaso nga lang, mas marami ng bahay yung nagiging bukas yung pintuan. So, papasok ng mga tao. At uh, mas the best yan, ano? Ma-relocate na kayo dito para mas maalagaan na yung mga bahay na yan. Kasi nasasayang lang eh. Pero yun yung isa sa mga nasisense ko ah. <laughs> Baka, baka no? Malay nyo, baka next year or baka matapos yung taon eh, bigla na lang kayong palipatin na rito, di ba? Gawa ng nililinis na nila, tinabas na nila yung mga damo. Dati-rati, ang tataas na ng mga damo dito sa mga kabahayan na to. Pero ngayon, nakita nyo, malinis na o lilipat pa tayo dun sa kabila. So ayan, uh, lumipat tayo. At uh, ayun pa rin yung itsura ng lugar. Uh, talagang tinabas na nila lahat ng mga damo sa lahat ng mga block dito sa may Saint Mary Magdalene. So since natabas na nila yung mga damo, ang bumungad din naman yung mga basura na yan, no? Nakikita natin. At natutuwa ko baka sakali, no? Wala namang masama. Baka, baka naman, eh, palipatin na kayo dito. So katulad nito, bukas yung pinto. Di talaga maiwasan na, ano? Manatiling secured yung bahay, no? Yung loob. Kahit nakasarado na yun, nakalock. May mga talagang pumapasok sa mga bakanting bahay at pinipersa nilang buksan yung mga pinto. Diba? Ayan, no? Kita nyo? Pero yun kainaman dahil nilinis na nila. Nilinis na nila yung mga damo, pero yung mga <laughs> basura. Tingnan nyo, ayan, no? Kita natin yung kabila. So ayan, yung kabilang side na to. Kita nyo yan. Sa mga previous videos natin, ah, uh, hindi tayo makakarating kasi napakasukal ng lugar na yun sa damo. Tingnan nyo hanggang doon sa dulo, malinis na. At dito lang sa bandang kabila rito. Ah, ayan, nilinis na rin pero hindi pa nila natapos. Diba? Tapos doon sa kabila, yun, dire-diretso hanggang doon. Sa kabila pa doon sa mga bakante dito sa Saint Mary Magdalene, eh, nakikita nyo na natabas na yung mga damo. At yun nga, so dito, ayun, nakikita nyo yung famous highway natin dyan ng uh, Talipapa. Ayan, no, di ba? Saka yun lang talaga, yung mga nabipersa talagang buksan. Halos lahat ito. Yung mga nagbibidyeos tayo dito, mga sarado itong mga bahay na to. Pero ngayon, mga bukas na karamihan yan, no? Mga bukas na halos. Oh, halos, oh, yan, oh. Nay, naku, ayan pa dito sa kabila, oh.
So yun. Ayun yung update natin ngayon dito sa Saint Mary Magdalene. So tinabas na nila yung mga damo. Niisip ko lang, akin lang, na baka <laughs> sakali eh i-relocate na kayo dito. Yung mga ano, tawag dito, yung mga naka-assign na, no? Dito sa mga bahay na to. Pero sana, no? Kasi sayang, nasisira eh. Dapat matirhan na kung sino yung dapat na tumira dito sa mga pabahay na to para ma-maintain na at para maayos na. Okay? So yun lang. So kita-kita kits na lang tayo pagka nalipat na <laughs> kayo rito sa pabahay dito sa Malainen Bago. Okay, maraming salamat sa mga sumusuporta sa ating YouTube channel. Go na tayo!